Morning mga idol. Ayan mga idol. Ang gawin naming tanghalian mga idol. Magsabaw ako ng barilis mga idol. Ayan. Nilagyan ko muna siya ng asin mga idol. Ayan, barilis. Tsaka ayan oh. Yun, yan yung tanlad at saka may luya dyan. Ah, paki-comment na lang mga idol kung sakto na po yung ano, yung lutuin ko. Kung hanggang saan naabot ating video mga idol. Paki-comment po kung taga saan kayo. Ano po mga idol. Ayan. Ito, barilis. Ano? Tapos sasabayin ko pa ngayon mga idol. Banda sa may tiyan niya mga idol. Tiyan niya. Ayan. Ah, uh, mga dalawang video po mga idol. May video po ito mamaya. Kasi pagkaluto nito, i-update ko po ito sa inyo mga idol. Sa ating mga viewers dyan na masisilan, pasensya na po. Pasintabi na po mga idol. So ayun lang po mga idol. Maraming maraming pong salamat mga idol sa panonood. Bye bye po.